Hello guys! Welcome to my vlog. Ito nga po pala ang aking kitchen. Dahil ngayong araw na ito ay magluluto tayo. Magluluto nga po pala ako ngayon ng munggo. Bali, ang sabi nila, ang munggo daw ay niluluto lang tuwing Friday. Pero ngayon ay hindi pa nga po pala Friday, pero magluluto tayo ng munggo. Ayan po, pinalalambot ko na ang munggo at ang ating buto-buto. Ayan nga at nagigisa na tayo. Ayan nga, hinalo ko na ang aking mga sangkap na gulay sa munggo. Shout out pa nga po pala sa aking kapatid na si Juliet. Dahil ang mga gulay na sahog ko dyan ay bigay pa rin po niya. Ayan na ang ginisang munggo na may buto-buto with gulay. Abangan niyo po ang aking susunod na video. Hanggang dito na lang po. Maraming salamat.